Tumindig ka, huwag kang maging bato. Ang baha na ito, hindi na lang tubig, kundi galit ng tao. Ang upuan na yan, balang araw ay babagsak din, 'Pag ang lahat ng Pilipino ay nagkaisa at pumigil. Ibalik ang ninakaw, pananagutan ang sigaw. Bilyon sa baha, dapat may managot bago sumikat ang araw. Sa simula ng awit, may tinig na nagtataka, bakit tuwing tag-ulan ang dami pa ring baha? May pondo, plano, may proyektong inilaan, pero ang kalye't bahay, hanggang leeg ang baha. May kontratang milyones, pangalan lang ang nakita. Mga multong proyekto, pera ay naglaho, parang anino sa gitna. Ang pader na dapat pigil sa agos, bakit gumuho? Ang semento ay ampaw, ang bakal di makita, ginoo! Limandaang apatnapu't limang bilyon, bilyon, bilyon sa papel, parang alamat. Ang bahagi mo sa akin, sa bulsa nila nilipat. Habang ang lola't bata nasa bubong nagdarasal, ang komisyon ng pulitiko sa bangko, nagpapalamig sa Kristal! Aking nakikita ang upuang ginto, Gawa sa pangako, nilagyan ng patong-patong na kwento. Ang lakas ng ulan, hindi na lang kalamidad, ito'y sumpa ng sistema, isang kapat ang kickback. Hindi na pag-aaksaya, ito'y malawakang pandarambong. Bilyon-bilyong inutang, saan na napunta ang nagdaloy ng pondo? Ang iyong ginhawa, sila ang kumakain. Bilyon-bilyong buwaya sa kaban ng bayan, naglalayag at nakatingin. Sabi ng Sandiganbayan, may bagong kulungan para daw sa mga mambabatas na may kasalanan. Walang V I P treatment, regular na selda. Yan ang pangako sa taong galit at nagdurusa. Pero di ba, ilang beses na rin nating narinig ang batas sa mayaman pag dumaan, tila humihilig. May mga butas sa batas, teknikalidad, ang alas, ang salapi at koneksyon, mas matibay pa sa rehas. Sila ang nagtatakda ng budget, sila ang nag-aapruba mula sa kumpidensyal na pondo hanggang sa kanal na bumigay sa baha. Doon sa Senado, ang daming testimonya, nagturuan, naghugas kamay, pero ang gutom, di kinaya!
Aking nakikita ang upuang ginto, gawa sa pangako, nilagyan ng patong-patong na kwento. Ang lakas ng ulan, hindi na lang kalamidad, ito isumpa ng sistema, isang kapat ang kickback. Hindi na pag-aaksaya, ito'y malawakang pandarambong, bilyon-bilyong inutang, saan na napunta ang daloy ng pondo? Ang iyong ginhawa, sila ang kumakain. Bilyon-bilyong buwaya sa kaban ng bayan, naglalayag at nakatingin. Mula Luzon hanggang Mindanao ang sigaw. Yung mga multong proyekto, buhay ng tao ang hinukay. Apat na raan dalawamput isang proyekto, sabi ng investigador, wala. Hindi nagawa, pero ang bayad buo na. Yan ang dahilan kung bakit ang pondo sa sakuna kulang, bakit ospital walang gamit, ang bata di makaaral. Hindi lang pera, kinuha pati pag-asa. Tiningala mo sila, pero sa likod mo sila ang nang-iisa. Kaya tumindig ka, huwag kang maging baka. Ang baha na ito hindi na lang tubig, kundi galit ng tao. Ang upuan na yan, balang araw ay babagsak din, pag ang lahat ng Pilipino ay nagkaisa at pumigil. Ibalik ang ninakaw, pananagutan ang sigaw. Bilyon sa baha, dapat may managot bago sumikat ang araw.